Kumusta mga kababayan? Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto, at sa lahat ng O F Ws natin sa Riyadh, no? Hong Kong at London. Welcome sa ating political deep dive. Walang pasakalye, diretso sa punto. Ang pag-iyak ni Tito Sotto, ha? Ang, <laughs> okay? Kanina po ito sa impeachment uh, case uh, na inano po, in-archive na po ng uh, Senado, no? Uh, ito po ay yung impeachment case ni Vice President Sara Duterte ay talagang nakakatuwa po at uh, tingin po natin majority of our um, Filipino people ay natutuwa sa pag-archive ng Senado, no? Pero ano po ang totoong nangyari? Bakit biglang drama sa Senado at bat, bakit parang teleserye na naman ang Philippine politics? Eh bali-balita nga po, nag-walk out po si Tito Sotto, no? Kami ang inyong political compass, mga kaibigan, at ang goal natin, one hundred thousand subscribers bago matapos ang twenty twenty-five. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga tropa sa Sydney, Singapore at New York, at magpadala ng super thanks para suportahan ang aming content para sa mga kababayan natin sa Jeddah, Doha at Vancouver. Itong episode na ito ay para sa inyo, para malinawan natin ang mga kaganapan sa Pilipinas kahit nasa ibang bansa kayo, no? Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na issue, ang impeachment case ni V P Sara Duterte. Pero bago doon ha, let's set the stage. Noong February twenty twenty-five, inaprubahan ng House of Representatives ang impeachment complaint laban kay V P Sara. Pero noong July twenty-five, twenty twenty-five, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang kaso. At sa gitna nito, may walkout daw, no, si Tito Sotto at emosyonal si Tito Sotto, no? Ay, ano ang laban dito? At bakit biglang naging sentro ng usapan ang dalawang senador na ito? Okay, una ha, pag-usapan natin ang impeachment case ni V P Sara Duterte. Noong December twenty twenty-four, apat na impeachment complaints ang isinampa laban sa kanya. Ang mga paratang, misuse of public funds, di umano'y pagbabanta kay Pangulong Marcos at, at iba pang katiwalian. Pero bakit nga ba biglang nag-init ang usapan? Simple lang, ang Marcos Duterte Alliance na dating parang love story sa twenty twenty elections ay nag-collapse na parang bahay na gawa ng baraha, no? Ang House na puno ng Marcos allies ay mabilis na inaprubahan ang impeachment noong February five, twenty twenty-five na may two hundred fifteen lawmakers na sumuporta, no? Higit sa one-third na kailangan. Pero noong June ten, twenty twenty-five, ibinalik ang ibinalik ng Senado ang kaso sa House dahil sa mga legal questions. At ang plot twist ha, noong July twenty-five, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment dahil sa teknikalidad.
Hindi pwedeng maghain ng higit na isang impeachment case laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Pero teka, mga kababayan, hindi ito ang buong kwento ha. Ang mga paratang kay V P Sara ay hindi basta-basta. May mga ulat mula sa Commission on Audit na kwinestyon ang one hundred twenty-five million pesos confidential funds na ginastos ng Office of the Vice President sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two. At may mga resibo pa, di umano'y, peke ang mga pangalang wala sa National Civil Registry. Pero kung tutuusin, bakit naman po magkakaroon ng registration? Eh, confidential funds nga po, no? Pinoprotektahan po natin yung taong nagsusumbong. Kaya naman, para sa mga taga Los Angeles, Dubai at Melbourne, tanungin natin, politika na vendetta nga ba ito, gaya ng sinasabi ni Sara, o may sapat na ebidensya na kailangan siyang panagutin? Mag-subscribe na at mag-comment ng inyong opinion sa baba. Ngayon, pag-usapan natin ha, ang bagong bayani ng mga Duterte supporters, si Rodante Marcoleta, si Senador. Noong August six, twenty twenty-five, ginulat, no, ni Marcoleta ang Senado sa kanyang walkout. Pero hindi ito basta walkout, mga kaibigan. It was a calculated move. A power play, si Marcoleta na bagitong senador pero veterano sa batas ay hinamon ang mosyon ni Tito Sotto na i-dismiss ang impeachment case. Sa halip, iminuka, iminungkahi niya na i-table muna ang usapan. Isang parliamentary tactic na nagbigay daan sa mas malalim na pagsusuri ng Supreme Court ruling. Bakit panalo ito? Dahil ipinakita ni Marcoleta na hindi siya natatakot na labanan ng mga veteranong senador. Siya ang naging boses ng mga tag- nagtatanggol kay V P Sara na sinasabing biktima ng political persecution. Ang kanyang walkout, ha, hindi pagtakas. Ito ay isang statement. Hindi natin kailangan magmadali sa desisyon na pabor lang sa iilan. Okay, para sa mga nasa Riyadh, Singapore at Calgary, tignan natin ang track record ni Marcoleta ha. Bago siya naging senador, ha, kilala siya bilang isang matigas na mambabata sa House na laging handang ipaglaban ang tama kahit pa mag-isa siya. Noong September twenty twenty-four, ha, ipinahiya niya ang mga, uh, nag, ang mga nagtangkang i-terminate ang budget deliberations ng O V P. Sa kabila ng three forty-five na boto laban sa kanya, ipinakita niya ang kanyang tapang. Pero teka, hindi lahat ay pabor kay Marcoleta. May mga nagsasabing masyadong siyang loyal sa Duterte camp. Ano sa tingin ninyo, mga kababayan, sa Hong Kong at Sydney? Loyalista ba siya o prinsipyadong mambabatas? I-share ang inyong thoughts at mag-super thanks para suportahan ang aming content.
Ngayon, pagpuntahan natin si Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto the third. O Tito, ano ba tong nangyari? Noong August six, twenty twenty-five, naging viral ang kanyang emosyonal na pag-iyak sa Senado. Pero mga kababayan ha, hindi ito tungkol sa isang teleserye, tungkol ito sa kanyang pagkabigo na maipasa ang mosyon na i-dismiss ang impeachment case. Si Tito Sotto ha, na dating Senate President, ay kilala sa kanyang karisma at political savvy. Pero sa pagkakataong ito, parang nawala ang kanyang magic touch. Ang kanyang mosyon na i-dismiss ang kaso ay natabunan ng taktikal na galaw ni Marcoleta. At ang kanyang pag-iyak ha, para sa ilan, ito ay senyales na kanyang dedikasyon sa Senado, ah, pero para sa iba, lalo na sa mga kabataan sa Cebu, Davao at New York, parang drama lang ito na walang laman. Okay ha, critical na tanong, bakit nga ba ah, nag-walk out di umano no, si Sotto? Sinasabi ng ilan na ito ay dahil sa frustration sa pagbagsak ng kanyang mosyon. Pero ba, may mga nagsasabi rin na ito ay isang pagpapakita ng kahinaan sa harap ng mas batang senador, ah, na si Marcoleta. Sino bang mas bata sa kanila? Sa totoo lang, si Sotto ay hinintay ng marami na magiging neutral sa isyong ito. Pero ang kanyang emosyonal na outburst ay nagbigay ng impresyon na masyado siyang involved sa anti-Duterte camp. No? Para sa mga O F W sa Jeddah at Abu Dhabi, tanungin natin, legit ba ang luha ni Sotto o isang political stand? At bakit kailangan umiyak kung ang laban ay tungkol sa batas? Mag-comment sa baba ha, at i-like ang video na ito para marinig natin ang inyong boses. Ngayon, zoom out tayo ha. Ang impeachment case ni V P Sara ay hindi lang tungkol kina Sotto at Marcoleta. It's a symptom of a bigger problem. Ang political dynasties at power struggles sa Pilipinas. Ang Marcoses versus Dutertes, parang Game of Thrones. Pero sa Manila, ang tanong, sino ang tunay na panalo sa labanang ito? Sa isang banda ha, ang Marcos camp ay gustong pigilan si Sara Duterte na maging presidente sa twenty twenty-eight. Siya pa rin ang frontrunner ayon sa surveys at ang impeachment ay parang taktika para siraan siya. Pero sa kabilang banda, ang Duterte camp ay hindi rin inosento, no, inosente. Ang mga paratang ng korupsyon at misuse of funds ay may basihan, lalo na't may ebidensya mula sa C O A at P S A na nagdududa ng mga resibo, no, ng O V P. At sa gitna nito, ha, mga senador tulad ni Sotto at Marcoleta ay nagiging pawn sa mas malaking chessboard. Si Sotto, na kilala sa kanyang apolitical stance, ay biglang naging emosyonal. Si Marcoleta na baguhan sa Senado ay nagpakita ng political brilliance. Pero ang tunay na tanong, sino ang nakinabang sa pagka-archive ng impeachment case? At ano ang epekto nito sa twenty twenty-eight elections? Para sa mga nasa Singapore, London at Toronto, Mahalagang maunawaan ito. Ang politika sa Pilipinas ay hindi lang lokal na issue, ito ay may epekto sa ating mga O F Ws, sa remittances at sa imahe ng bansa sa mundo. Kaya naman mag-subscribe at mag-super thanks para patuloy kaming makapagbigay ng ganitong klaseng content. Kung isasali natin ang politics natin sa isang teleserye, ito ang title ha, Ang Huling Impeachment, Marcos versus Duterte. Si Tito Sotto bidang umiiyak sa dulo ng episode, no? <laughs> Habang si Marcoleta ang kontrabidang may secret plan na laging panalo at si V P Sara, no, siya ang leading lady na laging may plot twist. Pero seryoso mga kaibigan, ang drama ng Senado ay hindi lang para sa entertainment. It's a wake-up call. Kung gusto natin ng mas magandang Pilipinas mula Quezon City hanggang Dubai, kailangan maging critical tayo sa mga hinirang natin. Si Sotto ay si Sotto ba ay tunay na leader o drama king? Kung si Marcoleta ba ay bayani o loyalista lang? At si V P Sara, biktima ba siya ng politika o mastermind ng sarili niyang kapalaran? Kaya naman mga kababayan, malinaw na ang impeachment case ni V P Sara Duterte ay hindi lang tungkol sa kanya, tungkol ito sa kinabukasan ng Pilipinas. Si Marcoleta ay nagpakita ng tapang at diskarte habang si Sotto ay nagbigay ng drama na hindi natin inaasahan. Pero sa huli, ang tunay na tanong, ano ang natutunan natin sa lahat ng ito? Okay ha, para sa mga nasa Cebu, Davao, Riyadh at Sydney, ito ang hamon natin. Maging aktibo sa politika, huwag laging manood, makialam at i-hit ang subscribe button. I-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Singapore at London at magpadala ng super thanks para suportahan ang aming misyon na maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta ang magpapalakas sa aming boses, lalo na para sa mga O F Ws na gustong manatiling konektado sa Pilipinas. Mag-comment sa baba ha, sino sa tingin ninyo ang tunay na panalo sa labanang ito? Si Marcoleta, si Sotto o ang politikong naglalaro sa likod? At anong issue to ha, ang gusto nyong pag-usapan natin sa susunod na okay, video, no? Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na deep dive. Mabuhay ang Pilipinas mula Manila hanggang Dubai.